Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang deklarasyon ng State of National Calamity dahil sa malawakang epekto ng Bagyong Tino sa bansa.
Ito rin ay bilang paghahanda sa posibleng epekto ng binabantayang bagyo na inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility at posibleng lumakas bilang super typhoon. Si Clint Isvan Tutanes para sa report.
Sa isinagawang situation briefing nitong Huwebes sa punong tanggapan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC sa Camp Aguinaldo, Quezon City, inaprobahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang rekomendasyon ng NDRRMC na ideklara ang state of calamity. Ayon kay Pangulong Marcos, nagpapatuloy ang mga operasyon ng pamahalaan para sa rescue at relief ng mga naapektuhan ng Bagyong Tino habang pinag-iigting din ang paghahanda para sa pagdating ng bagyong tatawaging Uwan. Ipinaliwanag ng Pangulo na dahil sa lawak ng pinsala ng Bagyong Tino at ng mga lugar na posibleng tamaan ng parating na bagyo, inaprubahan niya ang mungkahi ng NDRRMC na magdeklara ng state of national calamity. Tinatayang 10 hanggang 12 rehiyon ang maaapektuhan ng magkasunod na bagyo. Ang deklarasyon ng State of National Calamity ay magpapabilis sa mga aksyon ng pamahalaan at pribadong sektor sa rescue, recovery, relief at rehabilitation ng mga apektadong lugar.
That gives us quicker access to some of the emergency funds, number one. Secondly, mapapabilis ang ating procurement so that we don't have to go to the usual bureaucratic procedures and we can immediately provide assistance to the victims of the storms.
Clint Isvan Tutanes para sa PIANews Cordillera.